Ito po si Pungay. Tatakbo po sa racetrack ang Pungay. Sponsor of KBC. Ito na po si Pungay. Oh, banata Pungay, dali! Ayan na po. Papa-warm up. Oh, dahan-dahan sa gas. Opo, oo, oo. Ayan na po si Pungay.
Yung na gano'ng kalaki yung turn. Kasi yung kakarerahan doon kalye. So, yung lapad ng kalye para mabilis lang.
Sir, oh, sige. Pinaano ko lang yan, pinainit lang yung gulong.
Laki na rin. Well,
Oo, nakita mo ba yan? Wala. Hindi nga ako, kayo nila pasok. Ha? Marumi ba yung kalye? Tapos maraming bangketa raw?
Oo, bangketa kasi para sa division kasi yun na
May mga swing din daw eh, mga dalawa.
Paint na lang sa kanilang design ng
Ganado na ako.
<laughs> Ganado man.
Paano mo naman ako dito? Abang
Teka muna, bubuin lang natin ikot ni Pungay. Mamaya ka pang main event ka eh. <laughs> Ang bagal sa kurbada oh.
Akala niya madali kasi eh.
Eh, matutuog pala ni Papa Boyet to eh. Oh. Oh.
Maganda yung naka ano talaga liner. Magaang i-galaw sa loob, hindi ko
Suot ano? Hindi sumasabit.
Ating tayo.
Ayaw ihirit oh.
Then, Pungay. Testing ko yung motor ko dito sa race track.
<laughs> Race track pa. <laughs> May minor doon.
Baka nga magloko yun ah.
Huwag mo na lang i-full rev. Ito na po. Ang rider. Ang God rider. Preparing for his. Laban raw kayo ng ano. Ngayon ah. Yung four wheels. Hindi na, rin pala ang akala ko yung susod mo yung Alpine Star mo na lang.
Pagka hindi ako komportable.
Ayun na, dumadapa na po ngayon.
Lock.